Paano nyo po ba nakilala itong kagawad po na ito?
Naging boss po siya nung asawa ko dati sa parking attendant sa may N B I. Kaya po kami naging close nun po.
Kaya siguro, nagtiwala na rin po kayo, no?
Nagtiwala po ako. Opo.
Pero ma'am, may halaga kayo, no, na ipinagkatiwala.
Opo. Mm-mm. Opo, meron po.
Para saan po yung halaga po na yon?
Unang-una po, sir, siya po yung nag-alok sa akin kasi alam niya na umalis ako papuntang ibang bansa para makakuha ako ng tok-tok na yun. Ang hanap buhay namin ng asawa ko. Po.
Yung tricycle.
Opo, yes po.
Opo.
Okay.
Tapos yun, sir, nung nandun na ako sa abroad, siya mismo ang nag-ano sa akin na kung gusto mong makakuha, wag mo na natin sabihin sa asawa mo, pati sa nanay ko. Sabi niya, tayo lang muna ang mag-usap para iso-surprise natin yung asawa mo. Saka lang natin sasabihin kapag i-release na natin yung unit. Tapos yun, tinatanong ko siya, sir, kung magkano po ba yung mga down payment. Halimbawa, one year, two year, three year na ano. May mga ano po siya na sinabi sa akin kung magkano. Hanggang sa nagkasundo po kami, sinabi niya sa akin na ako na lang ang kukuha kasi total, kagawad naman ako, madali lang daw siya makapag-release. Tapos tinanong ko siya, sir, magkano ba yung down payment muna? Ang sabi niya, yung sa processing fee, five K. Tapos kapag magpa-reserve na kami, yun na yung twenty-five K. Siyempre, sir, ako sir, bilang ano, pumunta nga ako dun sa ibang bansa para dun sa bagay na yun. Kasi alam ko na pagkakakitaan namin yun. May mga anak ako at opo, at saka may pinapaaral ako, sir, sa totoo lang.
Yes. Investment nyo na yan eh. Oo.
Pero hindi niya binigay ni isang resibo, sir. Sabi lang nang sabi sa akin na meron resibo. Sinabihan ko pa siya, pwede pakisend sa messenger ko yung resibo para sabi ko, para hindi ka ma- may stress kasi reklamo siya ng reklamo, sir, na stress na daw siya, nangungulit na ako.
Oo.
Natural na mangulit ako, pera ko yun.
Okay. Pero, so ma'am, kayo po, nakapagpadala na kayo ng fifty-five thousand pesos.
Nangako siya. Opo, pero hindi isahan yun, sir. Hanggang sa fifty-five po.
Total ma'am, magkano po yun naipada? fifty-five.
Tapos sabi niya, within three weeks, first week of February, marirelease na natin. Eh syempre, bigay naman ako ng bigay. After nun, sir, hanggang sa umabot ng February, March, April, wala pa rin.
Madam Chairwoman,
Hindi o fifty-five, sinungaling ang babae, nandito ang conversation niya sa anak ko. Binigyan ko yung one five nung pumunta, tapos kausap niya yung tao ko, sinabi niya sa tao ko, kahit kalahati lang. Bago yan pumunta ng abroad, nagsangla ng passport sa akin, five thousand.
po kayong...
Yang babaeng yan.
Okay.
Siguro nung nakarinig na may magbabayad sa akin na milyon, kaya nagreklamo sa inyo. So pupunta kami dyan, sir, para malaman nyo na hindi naman ganyan yung pera.
Kasi uh, eto, pina-check ko rin po dito kay Rio.
Mhm.
Uh, yung sinasabi po dito, meron lang mga transaction slips dito worth three thousand seven hundred five Saudi Riyal.
We made the conversion, lalabas fifty-six thousand three hundred ninety-seven point seven one.
Ah, sir, bale, pwede punta kami ngayon dyan uh, para magkaharapan na lang kami.
Sige po ma'am, hihintayin po namin kayo ma'am.
Sa totoo lang tayo, kasi sinungaling ang babae, kaya hindi ko pinapansin, irereklamo yung asawa niya, adik. Ireklamo yung asawa, binugbog.
Mm.
Tapos maya-maya magkasama siya, kaya hindi ko rin pinapansin.
Okay. Chairwoman, ganito po ha.
Sino ka?
Total, papunta rin naman po kayo dito. Baka pwede nyo nang dalhin na rin si Kagawad.
O, sige sir, hintayin ko saglit lang sir, ha, kay mayroon siyang check-up ngayon. Sige sir, pupunta kami dyan.
So ma'am, kasi sinasabi lang po nila uh, chairwoman, parang twenty-five thousand.
Mm-mm. Opo, opo. Yun yung sinasabi nung anak niya.
Okay.
Sabi ko, paano magiging twenty-five thousand? Tuwing sinisingil ko sila, uh, sir, siya ang humaharap sa akin. Sinabi niya, eto yun, sir. Sinabi ko, willing ako na forty-five thousand lang yung kukunin ko sa pera ko. At least may makuha ako. Ang ginawa niya, sir, hinati pa niya yun. Sinabi niya doon sa katiwala niya na isa na nakipag-usap sa akin na ibibigay niya yung kalahati sa forty-five thousand, which is twenty-five thousand ang ibibigay sa akin. Tapos, ang sabi niya, balikan mo bukas. Pagkabalik ko bukas, siya pa yung nagalit sa akin. Sabi niya, hindi kita mababayaran, wala naman akong utang sa'yo. Sabi ko, hindi naman ikaw yung ano, pero sinabi mo lang na wag nang singilin yung anak mo dahil aakuhin mo yung utang ng anak mo.
Okay.
Na ano, yun yung sir, yung ano.
Yes, yes. Well, at least ang malinaw po dito, kinocontest lang nila yung figures. Pero tech, basically, implied no, dun sa mga responses nila kanina na meron talagang amount na hawak po nila.
Opo, opo. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo.
Okay?
Kung gusto niya akong kausapin, haharapin niya ako. Kung ayaw niya akong kausapin, parang wala siyang nakikita. Kumbaga, sir, siya, siya lang yung tanging nakita ko na chairman na alam niya na may kasalanan yung anak niya, pero bakit kinukonsinti mo?
Okay. Ganito ma'am ha.
Sa halip na ikaw yung mag-ano sa akin, pero bakit ganun? Ginawa mo pa akong sinungaling.
Yes, yes.
Ako pa yung sinungaling. Anong tawag mo sa anak mo na kagawad? Hindi sinungaling. Ilang beses ako nakiusap sa inyo na ano, kailangan ko yung pera ko. Si Kagawad Ana, sir, nandun ang anak ko sa hospital, nakiusap ako, binigyan ko ng ano, kahit three thousand lang sabi ko, bigyan mo yung chikas na yan, sabi ko sa kapatid, sa, sa ate ko, kasi kailangan ng anak ko. Pero nangako siya na wala. Oo, sabi niya mamaya. Hanggang sa umabot ng isang buwan, sir, bago siya nakipag... Sorry, sabi niya, kasi napili yung kamay ko. Sorry kasi may pinuntahan kami. Sorry na ano. Anong tawag mo doon? Hindi ba kasinungalingan yun sa anak mo? Ako pa yun. Yung issue namin ng asawa ko, sir, muntik na kami mag, magkahiwalay na mag-asawa dahil lang sa tok-tok na yan. Dahil nagalit sa akin, dahil bakit doon ako nagtiwala sa, sa ano na yan.
Yes. Actually ma'am, no, I agree na dapat humarap din po itong si Kagawad dito.
Opo, opo.
Kasi at the end of the day, siya naman yung tumanggap ng pera.
Mm.
Okay?
Tapos sir, yung sinasabi niya kanina na babayaran sana ako, tingnan mo sir, yung twenty-five thousand na usapan, nung babayaran niya ako, ginawa niyang thirteen thousand. Sabi niya, babayaran kita bukas, bumalik ka, thirteen thousand.
Ba- bakit thirteen thousand na lang?
Hindi ko alam sir.
Yung twenty-five, sabi niya, babayaran kita thirteen thousand five hundred, period. Dalawang taon kong hindi nakasama yung anak ko, sir. Iniwan ko dalawang taon yun eh. Umuwi ako, hindi ko rin nakasama dahil sa babae na yan. Wala akong kapera-pera, sir. Iniisip nila O F W may pera ka, wala. Resibo lang ang meron ako na marami, pero yung pera, wala akong pera. Yan lang yung perang inasahan ko. Ngayon, sir, tawag ng tawag yung mga anak ko. Umi, umuwi ka na. Hindi ka na namin nakita ilang taon na. Pero wala, sir eh.
Okay.
Kakausapin lang ako ng chairman na yan pag gusto niya. Huwag niyang idamay dito yung problema namin mag-asawa dahil hindi problema mag-asawa pinag-uusapan dito. Utang ng anak niya. Huwag niya konsintihin. Chairman siya eh. Dapat pumagit na siya. Alam niyang mali yung anak niya. Huwag niyang konsintihin.
Salamat po sa pagpunta sa amin dito, ha? Manito.
Nagtataka ako, sir. Tapos na ang usapan namin eh. Hinintay ko nga siya nung isang araw. Sabi ko, balik kayo bukas kahit nine o'clock. Si babayaran ko nga sila. Kasi ang totoo, hindi ako fifty-five.
Yung fifty-five thousand, babayaran na po ninyo.
Oo, wag mo ka ako. Ano yun ang anak ko? Ako na mananagot.
Opo, ma'am.
Kinausap, ayaw mo na kakaing anak ko. Nag-usap kami.
Okay, ma'am.
Pero yung sinasabi po niya na hindi pinapansin. Sir, napaka-busy ko kasi nagtitinda kami. Sobrang dami namin customer. Siyempre, hindi ko siya unahin. Unahin ko muna yung customer namin. Maghugas ako ng pinggan, magsiserve.
Okay. Pero ma'am, kung mapatunayan nga po na ang ipinadala talaga ni Ma'am Samira.
Kahit ngayong araw babayaran ko siya, hindi lang sila sumipot eh.
Okay.
Naghintay ako sa kanila, ba't di ka sumipot ni Rabi?
Magbabayad siya sa akin, sir, sa halip na twenty-five thousand. Ang sabi niya, babayaran kita ng thirteen thousand five hundred, period.
Hindi, twelve five lang kasi kalahati.
Ah.
Kasi yun ang napagkasunduan.
Yung nagpakasunduan namin, sir, forty-five thousand, kalahati yung ibibigay niya.
Kasi hindi naman yun ang naipadala sa anak ko eh.
Yun yung sabi niya na si Tox. Hindi.
Hindi, so okay lang sir.
Hindi.
Agree na ako doon, mag-usap na lang kami sa ano namin.
Ganito ha, Chairwoman ha, mag-uusap kayo pero we want the agreement to be fair.
Hindi ako papayag.
Okay.
Kung magkano po madam yung naipadala, yung hindi nagamit, yun po yung...
Kasi hindi ito matatapos sir. Tatapusin namin ito pero hindi ito matatapos kasi may mga ebidensya rin kami.
yun, okay. Ma'am, ang sa amin lang po is we just want your commitment na kung ano po yung naipadala niya will be given back to her in full.
Mm-mm. Oo. Oo. Yung passport sinangla mo, tutubusin nyo yun.
Wala akong sinangla sa'yo. Kinuha mo yung passport ng asawa ko.
Ay, napakasinungaling mo naman.
Ah. Asan ang passport ng asawa?
Nandoon sa kondo.
Nasa sa'yo. Oh.
Kaya nga, sinangla nyo sa akin ng limang libo.
So, ibig... Oh.
Hindi nyo tinibos. Huwag naman tayo magsi kasi alam ng Diyos. Mahirap magsinungaling.
Kaya nga, alam ni Ala, dapat kapitana, alam mo yan, nanay ka rin, mahigit dalawang taon ko hindi nakita yung anak ko.
Kasi, oo. Alam mo, makinig ka. Huwag ka muna magsalita.
Nakiusap ako sa'yo.
First time kita nakita.
Hindi, hindi, hindi. Nakiusap ako sa'yo.
Anong, Sa, anong sinabi ko sa'yo, babayaran ko.
Nakiusap ako sa'yo, ante. Tulungan mo ako.
Oo.
Oo, magbabayad ka pero thirteen thousand five hundred ang ibabayad mo sa akin.
Pero kalahati ka ako kasi pinahiya mo na kami kung tutus.
Ha?
Hindi naman ikaw yung
Ah.
Ma, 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 ma
sinisingil ko pero ikaw yung nag-front page.
Pumayag ka naman ng kalahati. Ba't tumat pumunta ka pa rito?
Puma- pumapayag ako ng kalahati, sir. Pero nung dumating yung pangako niya, sabi niya, hindi kita mababayaran, pasalamat ka, babayaran kita.
O sinabi ko yun, hindi ako nakautang.
Hindi ako yung, hindi ako yung may utang sa'yo.
Bumalik, ano sinabi ko, Robin? Bumalik kayo bukas, nine o'clock.
Sinabi ko naman sa kanya, sinabi niya babalik, sir, pero thirteen thousand five hundred period.
Sa
Yun yung sabi niya.
kasi sinabi niya, sir, sinabi niya, attorney,
Okay.
Yun yung sabi niya.
kasi ng anak ko, twenty-five.
Ang problema kasi, sir, ang problema kasi, sir, ang pinapanigan, pinapakinggan lang niya, yung sinasabi ng anak niya, hindi ko mailatag sa kanya to kasi sarado ang utak niya sa katotohanan.
So, sa twenty-five, binigyan ko pa sila ng one five. Hindi mo ito na, na, teka muna, hindi mo naman naipakita sa akin.
Yung anak niya, yung anak niya, yung anak niya, pinak...
Naipakita mo ba ito sa akin? Ang paliwanag lang ng anak ko, ganun.
Pero at least po, no, nakita niyo po ninyo na may mga transactions po talaga which Rio, they will
O, iba ang date.
Yes po.
total to fifty-five thousand.
Yes po, fifty-six thousand.
Okay? Kaya po, doon nanggagaling yung halaga na nabanggit po ni, ni Madam. Okay.
O, yung date. So, papayag ako pag nilabas niya ang date.
Sige. Papayag po kayo.
O, yun.
Ayan, sige. Oh, yun pala eh.
Yun ang hinahanap ng anak ko, ina, hindi ito.
Yan. Sige, i- i-produce mo na lang, Madam, ha?
The same itong inano. Produce mo yung date niyan.
Oo.
Papayag ako. Bigay ko ngayon twenty-five para matapos.
Ma'am, ganito. I, Madam, willing nang hindi na isama to. Okay, one thousand five hundred Saudi Riyal.
Mm.
Okay, tanggalin na natin to.
Mm.
Okay? So, ang, ang sisingilin na lang po, eto, yung mga may dates kanina.
Mm.
Di ba? First time nyo makita po itong mga to, no?
Mm, first time, sir.
Oo.
Hindi ako sinungaling na tao.
So, oh, hindi, okay lang po, no? Ganito. So, kinompute na po namin ang amount na, ito, pag isumahin po natin lahat to, thirty-two five.
Mm-mm.
thirty-two thousand five hundred.
Mm-mm.
I-minus na natin yung one five na sinasabi po ninyo. Magkano yon?
Oh, tsaka yung passport, ibigay ko yung passport niya.
thirty-one minus five yung five
thirty-one minus five
five thousand.
thousand. Pero ibalik mo yung passport din, ha?
Ay, siyempre, doon lang sa condo yung passport.
Oh, ma'am, twenty-six thousand.
twenty-five na, sir.
Si madam tumatawad. Isarado na raw natin ng twenty-five. Ng problema na to.
Sobra-sobra pa sa sangibiti kita nga tabangan kanilan.
Sag sag sagutin na natin, Odette, yung ano, pamasahe. Chairwoman, okay na tayo, twenty-five.
Oh. Pangay kampon siya, kami nagkaya kung ka. Sabi ko humingi ng story.
So, malinaw ha, Kapitana, twenty-five K at yung passport.
Apa. Ako, sir, may isang salita.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan.